Idol, may buhok oh. Wala naman siyang laman. Pero may buhok pa siya mga idol. Idol oh. Hmm. Iba dito mga idol eh. Ang baho. Hmm. Kakaiba ang baho dito mga idol. Basta tayo. Ito. Inilawan na lang dito. Yan. Napunta naman namin dito mga idol na dati. Yan, kabaong. Mayroon na siya ano, mga damo-damo. Ayan oh. At mayroon pang bago doon mga idol. Puntahan natin. Dito siya nakaupo. Yung green stick figure ng matanda. Nagsulo ako ngayon mga idol para na makita natin. Dito siya mismo. Dito. At nilagyan natin mga idol ng gamit tayo ng ating uh, S L S. Meron talaga dito mga idol. Siguro siya yung matanda, kaluluwa ng matanda. Basahin natin. Born December twenty-one, nineteen thirteen. Medyo matanda na siya mga idol. At died May twenty-six, nineteen ninety. So, ilang taon siya mga idol? Uh, eighty-three. eighty-three mga idol ang kanyang edad. Baka siguro mga idol siya na yung kaluluwa ng matanda dito nagparamdam. Dito banda. Pwede ka ba magpakita sa gusto ko? Ito kakaiba dito mga idol. Mayroon talaga dito na banda.
So, balik na tayo mga idol sa ano. Yan, dito na tayo sa iba naman. Yan o. Dito tayo sa distansya. Oh, distansya tayo mga idol. Wala dito eh. Paglapitan natin siya mga idol. Ito banda. Wala eh. Wala mga idol. Wala tayong maditik. Pero, kung dito tayo banda, ano mga idol, oh. Pwede ka magpakita ulit? Wala na. Wala na. So wala na mga idol. So doon tayo sa kabila. Doon naman tayo sa iba. Yun o. Meron. Ito mga idol, hinukay. Oo. So dito tayo.
Sa part pala mga idol, sa sementeryo na to, doon mga idol sa doon mga idol sa kabila ang kakaiba eh. Yung may uh, green stick figure kanina. Idol, may buhok oh. Wala naman siyang laman. Pero may buhok pa siya mga idol. Sure tayo mga idol na babae ito. Zoom in natin yung ano, buhok niya. Hmm. Buhok talaga mga idol. Pero wala nang buto. Wala nang mga ano, buto-buto. Tinanggal na. Ang naiwan lang yung ano, buhok niya. Yung, yan o. Yung buhok niya. So babae. Doon tayo sa ano, kabila. Napansin natin mga idol na doon mismo, iba doon kaysa iba naman. Wala naman dito eh. Uff. Ano, marami na mga ano, mga binaklas. Ito mga idol oh. Hmm. Iba dito mga idol eh. Ang baho. Hmm. Kakaiba ang baho dito mga idol. Alis tayo. Baho eh. Wala na.
Tabi po. Kakaiba doon dito. Kakaiba doon mga idol. Grabe, super ang baho. Para bang yung baho niya mga idol, hindi maganda eh. Yan mga idol ang kabaong. Iniwan na lang dyan eh. Yun o, kita yung kabaong. Wala na. Ito, iniwan na lang dito. Yan. Napunta naman namin dito mga idol na dati. Yan, kabaong. Mayroon na siya ano, mga damo-damo. Ayan o. At mayroon pang bago doon mga idol. Puntahan natin. Ah, wala na. Mga tinanggal na. Ito. Wala na dito mga idol. Mga... Pero puntahan natin dito mga idol ng gabi. Try natin, lalo na yung lalo na mga idol yung sa matanda. Kasi yung nag-explore ako doon mga idol, ah, hindi ko tiningnan ang kailan siya namatay at kailan siya na pinanganak. Kanina pa. Ah, napansin ko mga idol na ang kanyang edad ay eighty-three. Siguro siya na yon yung matanda na nakita natin. Yan. So mga idol, no? Abangan nyo lang ang pagbalik ko dito ng gabi. Gusto natin na mag alone challenge na naman tayo dito. So hanggang dito na lang tayo mga idol. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang support. Ano? Keep safe and God bless all.